Mareng Mar! Ah! Hello, madlang people, mabuhay! Many miss you, Mareng Mar Vlogs! <laughs> Oh, I'm just ano, having the sabay-sabay trend. So by the way, ladies and gentlemen, this is your Marino minus Marimar Vlog, your Miss Universe nineteen eighty-one, at muling nagbabalik sa ating cooking vlog. At today po, I'm so very excited kasi nabalitaan ko na meron daw mga makukuhang lamang loob. Lamang loob! Mga ano, mga um, halamang dagat. Kung may halamang dagat or mga mga hayop sa dagat, may hayop din sa ilog. So pwede tayong kumuha doon sa hayop sa i- uh, hayop ilog. <laughs> Hayop sa ilog na pwede itong lutuin ngayon. And I'm so very excited. Tara, sabayan niyo po ako. Let's go there sa ilog ng ating Hinaguan Nature Park. So ayan, K K I lang si Mareng Mar. Ay, ayan, ang ganda ko. Oh my God. So welcome to Hinaguan Nature Park. Pwede na kayo dito. And I'm so very excited to know ano nga ba ang makukuha na pwedeng lutuin dito sa ilog. Ah, di ba? <laughs> Oh my God. <laughs> Ay, you know, ang ganda ko. Charot! Ayan, ayan, ayan. Let's start searching kung ano to, ano ang pwede nating makuha sa Ilog Pasig. Ilog Pasig! No, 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 no. It's Ilog sa Hinaguan Nature Park. Ayan, so I'm just have my first try pero walang makuha. Pero sa second try natin, tignan natin. Oh my God! Make na ako something and it's, oh my God, pusit. Kung may pusit sa dagat, may pusit sa ilog. Ayan, so bubuhay na talaga tayo dito sa um, Hinaguan. Kasi meron tayong mga fish na mga tilapia doon sa ating fish pond. At dito naman ay meron tayong makukuhang mga pusit at mga isda at iba't ibang shell. Ayan, so marami-rami nakuha ko kasi marami-rami ngayon kasi hindi sila nakuha ng ating mga um, hindi sila nakuha ng ating mga trabahante kasi yung mga trabahante natin ay tatrabaho. So marami sila, hindi sila um, hindi sila nagalaw. Kaya ko hindi ko nag, hindi ako nagalaw. Charot! Ayan, so kaya marami pa ang pusit dyan sa ilog. So, I'm so very excited to cook our pusit, guys. So, punta na tayo sa ating kitchen dito sa ating Hinaguan Rest House. Ayan. So, kiki, ano yung miss? Ay, ko. <laughs> Binato ako ni Brenda ng ano, tuwalya. And pack, oh, split. May pa-split ang bakla. <laughs> So, let's start the preparation. Ayun, it's a low-key pusit na ginataan o ginataang pusit ang ating lulutuin dahil nakita ko sa vlog ng ating friend na si Ricklin Arbonol or si Mommy Mommy R Food and Life Diary. So gagayahin ko yung kanyang ginataang pusit. So yun na niyo. Ito yung ating mga ricados lang, ang ating bawang, ating sibuyas, ang ating capsicum. Capsicum, it's our bell pepper. Ayan, red peppers. And of course, um, haluan ko yan ng ating sayote. So hindi sayo kuya, hindi sayo ina, hindi sayo ama, kundi sayote. <laughs> Charot lang. Ayan, ayan, ayan. So babalatan na natin yan. And after pagbabalat, ay pwede na natin yung i-slice. Yan, pa-slice din natin ng magpahaba.
Dahil maganda yung pahaba, dahil uh, madali siyang makain kahit sino, especially the kids. Charot lang. <laughs> Nakakain naman kahit anong, uh, kahit anong ano eh, kahit anong size or anong shape niyan. So, let's have or let's clean our pusit sa ilog, guys. Yan, alam niyo naman na ano, mas masarap yung um, malinis na pusit. So, gaganyan lang, let's cut into half and kunin natin yung mga tinae, yung mga lamang loob niya, especially the eyes, yung mata niya um, kukunin natin. And of course, ang ating magpapasarap sa ating lutuin, ang ating gata, oh, our um, kakang gata. Yan, it's very fresh from the farm, no, ang ating coconut na kakang gata. Ayan, so pipigain-pigain lang natin yan. Ganyan po ang ating preparation. Piga, dapat mas piniga pa para lumabas yung katas. <laughs> Sana all may katas. <laughs> At sana all nakakain ng katas. Charot. Ayan, ayan. I'm done with our kakang gata and let's start the cooking. The process ng cooking yan. Pang painit ng kawa, mantika. Pag mainit na, halo-haloin nyo lang ng sibuyas at ahos or bawang. And meron din tayong capsicum. So, hinalo ko na yung capsicum para makakain siya, para maging malambot yan, um, para makain. Kasi kumakain ako ng bell peppers eh. At yan ang ating sayote, timplahan nyo lang. Sili, so may nabili akong sili sa market and I think it's siling um, Bisaya. So isang sili lang maanghang ng lahat. So after that, after two minutes ay ihalo na natin ang ating pusit, ang ating main ingredient, which is ating pusit sa ilog. <laughs> Yan, titimplahan na natin yan. Kahit ano no, it's for me, I'm comfortable with the Magic Sarap. So kayo kung ano comfortable ng mga granules na gagamitin nyo, it's okay. Yan, so after that ay hindi natin tutuyuhan yan kasi nilagyan natin ng asin para kasi yung toyo din mag, magiging itim yung resulta ng ating niluluto pag toyo ang gamit natin. So it's better to asin para ano siya fresh tignan, para ano para, para maputi siya tignan. No? It's fresh and it's clean tignan. So after na pagtimpla niyan, halo-halo nyo lang. And uh, ayan, may nakita ako <laughs> may nakita akong Knorr seasoning. <laughs> So nilagyan ko yan. Nilagyan ko yan kasi um it's wala kasi yung ano yung cubes. So yung ano na lang, yung sauce na lang ng, ng Knorr seasoning sauce. Ayan. So alam niyo man ang buhay ng ating pusit ay ay ano lang, konti lang. So madaling maluto yan. So ihalo natin yan yung kakanggata para ma-absorb siya sa ating pusit at sa ating gulay. So after five minutes guys, ayan, kumukulo na siya. So once kukulo na siya, so taste it, kung masarap na siya. So ganun lang din naman. Kapag masarap na siya, so it's okay na and uh, it's no more ano na, no more no more ihalo na. So let's make let's have this one. So Hinaluan ko siya ng cornstarch kasi para maging malapot siya. Kasi kung walang cornstarch, hindi siya maging malapot. So para siyang sinabawang ginataang pusit. <laughs> So para magiging lapot, mag, para magiging malapot siya, ay, with the corn, with the help of the cornstarch, ayan, nakikita niyo ng result, nagiging malapot na siya. So hindi siya masyadong masabaw. So malapot na siya guys, and it's gonna be a good and social na siya tignan. Ayan. So final taste, it's okay. And the final taste for the pusit, okay na siya. So haunin na natin siya sa ating mahiwagang Tupperware. And let's have a taste and patitikman natin natin S C kung ano ang masasabi na. Yan. Tapos na pa. And thank you for watching guys. Mwah. And oh my God, our queen.
Busy ko.
Sige na ba lang?
Sama ni.
Ginataang pusit.
Hindi ko kung kaon pusit.
Pero light lang.
Ano na siya? Bilo-bilo.
Ha?
Bilo-bilo.
Uy, bilo-bilo man.
Mura mo na ginataang bilo-bilo eh.
<laughs> Bilo-bilo, bilo-bilo po yung main dish niya sa pusit.
Actually, I really don't eat pusit talaga. Ay, gagmay lagi ni siya.
Gi ako gigatad. Gigatad na ako dahil. Mm.
Ano, may tayo.
Oh, di ba ako pa?
Sarap, kakaon ka? Lami na.
Oo, oh, nakatira na sila. Mm. I-reclean ba nang akuan akong giawat?
Lami, mas ganahan ko ano yung mga luto yung ani kana na ni Rhea Pilingero ba yun?
Ah, gusto mo to? Gusto dito yung mga luto.
Lain mo na kanang very ano ba common kani kay first time ko makakain ng ganito.
Ah! Gina, tapos
Saka hindi siya dirty, mara siyang ginataang bilo-bilo, mayroon siyang kulay pink siya, unlike very unusual siya when it comes to pusit kasi ang pusit is medyo dark, di ba, maitim.
<laughs> sayote. Ah. Uh,
Ito malinis siya. Kahit madumi yung nagluluto, malinis siya.
<laughs> oh my God.
Kaya Pilingera, di ko
Ha?
Hindi siya sa dagat na pusit galing.
Ah, kasi masarap sa ilog kasi, di ba?
Ilog dyan sa ilog natin.
Wala kita eh.
<laughs> Yati. Thank you, thank you so much. Ayan guys, we are done. Thank you. And first natin ipapatikim si Rhea.
So, anong tawag na ito, Mar?
Ginataang pusit with love. A K A Maringmar Pusit. <laughs> Mm.
Fresh from the river.
Fish from the river. <laughs> Yeah, go.
Wala kami ganun. Init pa.
Oh, mainit talaga yan. Init kayo.
Kami ha.
Lami kayo. Yay! Pasado?
I like the halang-halang.
<laughs> Alam mo lagi. Actually, it's ano, it's coming from Mami R, si Ricklin ba? Mami R, Food Alive, Diaries.
Ah, kinopya mo.
So, kinopya ko, pero low-key lang to kasi sa kanya marami yung mga kanyo. Ganito, ganito. Sa atin ito, asin, bitsin lang yan, di ba? Lami siya, swear.
Lami siya.
Kuan ka na.
Ganun ko kay halang.
I-half lang siya, i-half.
Limpyo ni.
Para, wait, para siyang halang-halang na pusit.
Hoy! <laughs> Na.
Saan ko ba pag kuan nga porte man kagahi oh.
Hoy, bakwan naman na siya. Dala na na, da pala. Ah! Ba't ba ko? <laughs> Hala, init kayo. Yung gina pala, init. <laughs> Init kayo. Pe.
Masarap? Ang ingay ng mga t-shirts kasi eh. Ayun. So what can you say, Gwen?
Init kaayo! Kagot lang.
<laughs> Pero how's the taste? How's the taste?
Ah, the the pusit itself is chewable naman siya.
Ah, uh, masarap na.
Not overcooked.
Mm.
The gata, I taste the gata. There's a gata. Oh my God.
Yes! Ginataan nga.
Ang galing ko.
<laughs> Ah!
There's a, ano? There's a sayote.
Ah, sayote.
Oh my God. And, and loy ah.
Walang luya. Walang luya niyan. Sarap, no? Sarap ng sabaw.
Super.
Yay, thank you.
Kulang na lang ano. May, dapat may ano to. Oyster sauce. Yun na lang yung kulang.
Oh, walang oyster eh.
But, very masarap.
Kaya kaya gamit na. Go, Marian.
Pusit.
Suppose to let's try, um, tingnan natin si Jigjig's reaction. Mm. Ah! Sarap naman, di ba?
Masarap siya.
Yay! Ikaw, Marian. Ay, ayaw niya. Huh? Da ah, naglayos siya pala siya.
Mm.
Pa! Pa!
Masarap siya.
Ay, si Amanda naman. Go, Amanda. <coughs> Go!
Banda di kaka-istorya ha. <laughs>
<laughs> Batay, wala ka masabi, ha? Ah!
O, di ba?
Ah, masarap daw. <laughs> Thank you, Amanda. Thank you, everyone. Yeah. And we are done, guys. Yo, thank you so much from me, our food and Food and Life Diaries. Nakakuha ako ng putaheng ganon, pusita ginataan. So, nasarapan kami. So, ginaya ko lang siya. Pero yung mga ingredients na napaka-social compared to me is low-key version of ginataang pusit. So, thank you everyone for watching and see you on my next vlog. And mag, ano na talaga ako, mag, magluto-luto vlog na talaga ako kasi na-miss ng karamihan. So, I'm back with cooking career. See ya! Cooking career? Cooking vlog. See ya! Mwah.